Mula June 23 hanggang June 27.
Ayos at matiwasay ang pangalawang gabi.
Bawat karanasan at mga natututunan.
Rihang mga mensahe hanggang sa buhay.
Right at the heart of the Navajo Nation. Naging matagumpay ang 5 araw ng conference na ginanap sa UP Visayas. Isa itong makasaysayang pagtitipon ng pananampalataya, pagsamba, at misyon. Kasama natin ngayon ang regional leader ng Western Visayas upang magbahagi ng kanyang pananaw at pasasalamat sa naging takbo ng komperensya. So, magandang umaga po, Pastor. So, first question, ano po ang masasabi niyo sa naging kabuuang daloy ng conference ngayong taon?
Patungkol sa konferensya, talagang makita natin yung pagsama ng Panginoon dahil makita mo sa mga pastors, pastors' wife, sa mga delegates na mga disciple, ay naroon ang kagalakan sa kanila, ang excitement sa kanila. At yung dama mo talaga ang presensya ng Panginoon. Kaya masasabi natin na tunay na ang konferensyang ito ay sinamahan talaga ng ating Panginoong Diyos.
So, pangalawang tanong, ano po ang inyong nakita o naramdamang pinakamalaking bunga ng pagtitipong ito?
Ang isa dyan ay nagkaroon ng mataas na antas ang patungkol sa pagkakaisa dahil naipangaral ang about unity and respect sa mga leaders. At merong immediate result na nakikita ko sa mga pastors, even sa mga delegates. So, isa yan sa nakita ko na resulta at maging sa dimension ng giving, isa pa yan nakita ko na first time na nangyari sa mga nakaraang konferensya, iba talaga ang konferensyang ito.
Ang pangatlong tanong, paano niyo po nakita ang pagkilos ng Diyos sa kabuuan ng conference?
Makikita natin ang lahat ay naroon, lahat ay gumagawa ng kanilang bahagi o ang kanilang responsibility. At so far, lahat ay masaya at nagpupuri sa Diyos. Makita mo na positibo halos lahat, no? Sa lahat ng aspeto, sa mga pastor, mga pastor's wife, positibo sila, masaya sila. So yan ang nakikita kong ang resulta ng pagkilos ng ating Panginoon.
So, Pastor, since tapos na po ang conference, ano po ang nais niyong ipabaon bilang hamon o paalala sa mga delegado pagkatapos ng komperensya?
So, ang mga narinig natin ng mga aral, pang-personal na aral, patungkol sa kabanalan, patungkol sa pamumuhay ayon sa Espiritu at hindi ayon sa laman. Kailangan yan ay i-apply na ng mga disciple ang kanilang natutunan, maging ng mga pastor at mas pastor's wife. At patungkol naman sa mga gawaing pangkalahatan, tuloy lang, kailangang isagawa ang evangelism, ang discipleship, ang church planting. Meron tayong mga na-announce, may mga na-ordain na mga couples, at ang mga mother church at ang mga daughter churches na kasama nila sa kanilang hanay ay kailangang pagsikapan nila na sila ay magkaisa na tulong-tulong para ma-fulfill yung church planting, mapasimulan na nila, masuportahan at maging mabunga.
So, since na-witness po natin, Pastor, kung paano gumalaw ang Diyos sa buong komperensya, paano naman po natin mapapanatili ang apoy ng pananampalataya pagkatapos ng conference?
Unang-una, siyempre, yung kailangan muna natin talaga na ma-maintain ang ating personal intimacy sa Panginoon at ang healthy na communication sa mga kapwa pastor, sa leadership, at kailangan updated tayo sa mga bagay-bagay na kailangan nating gawin. At sa ganung paraan, makikita natin ang bunga, magbubunga ang ating mga ginagawa at magbibigay niya ng inspiration na tayo ay manatiling on fire sa Panginoon at sa kanyang gawain.
Okay po. So finally, ano po ang inyong vision para sa regional na simbahan sa susunod na taon?
Ating hinahangad na magkaroon ng financial stability sa bawat lokal na iglesia at magkaroon ng matatag na pagsuporta sa mission work, kasi nga nakita natin na hindi lamang lokal ang focus ng Panginoon sa atin ngayon. Naroon, nagmumula sa ating mga leader na kailangang umabot pa tayo hindi lamang ng mga bayan sa ating bansa, kundi o sa ating mga rehiyon, kundi sa iba pang mga bansa na mas nangangailangan sila ng gospel ng Panginoon. So ang aking vision ay magkaroon ng Higher dimension patungkol sa misyon, yung positibo na pagsuporta, makita sa desire ng mga pastor na willing silang magmisyon, willing silang magsuporta, yung walang pag-aalangan at ang matatag na pagkakaisa. At makita natin tayo ay sasamahan ng Panginoon. So lalo pang lalawak at maisakatuparan na may malawak na fulfillment yung evangelism, discipleship at church planting.
Maraming salamat po, Pastor.
Okay, thank you rin.
Isang pagtatapos na puno ng pag-asa at panibagong simula para sa rehiyon. Patunay na ang pananampalatayang unstoppable ay patuloy na kikilos sa puso ng bawat isa. Mula sa CFM Iloilo, ito si Kyla Ciupan, nagbabalita ng may pananampalataya para sa pananampalataya.